Papakashin ho kayo, isisend ko ho, ibibigay nyo sa akin ang 10,000 kung 10,000 ang ipapakash in nyo.
Ay, kuya, pwede mo sa kausapin?
Ay, hindi po, kayo naman po ang mapapakash in eh. Di dapat hawak nyo yung pera na 10,000.
Ay, hindi ganito, ma'am. Hindi ganito, madam. Ako yung mag-cash in, si sir yung mag-cash out. Kami yung mag-send.
Kayo ho magka-cash in. O, nasan ho yung 10,000 ay kakash in ko na ipapasok ko?
Kami ang mag-send, si sir ang mag-cash out.
Opo, ay nasan, kung magka-cash in ho kayo ng 10,000, nasaan yung 10,000? Pera, kasi pag naibigay nyo sa akin, may papasok ko yan ng 10,000.
Makinig ka muna, ma'am.
Oh.
Ako ang mag-send ako sa inyo ng 10,000, tapos ika-cash out ni sir dyan sa inyo yung 10,000.
O, kung magka-cash out kayo sa akin ng 10,000, kayo ang kukuha ng number ko, hindi ako magsesend.
Opo, madam.
Opo, yan po ang number ko, nandyan. Kayo po ang magsesend sa akin ng 10,000. Pag nasend nyo po sa akin, saka ko ibibigay sa inyo ang 10,000.
Isisend mo daw yung number.
Ayan po, nandyan ang number.
Sabihan tabi ito na nga.
Kasi sabi nyo kanina, cash in, kailangan may 10,000 kayong pera.
Ah, paso yung ano, pasulat.
Ayan po, nandyan po.
Paano hindi ko nakikita dito? Dami tao.
Ito po ang number ko.
Ah, ito, ito, ito.
Yan.
Saglit lang ha.
Pag may pumasok ko sa akin 10,000, saka ako bibigay sa inyo.
Ito yung ano to, Manilin? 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 Manilin?
Marilyn ho yan.
Marilyn ang pangalan. Ito yung number niya. 0938.
Akin purple.
Kuya.
Ito po.
Hello.
Cash out po ba? Cash out.
Eh, sila magkakasin. Ako magkakasin.
Siya magka-cash in. O, akin na po yung ano, 10,000.
Saglit lang.
Kakash in kayo.
Pala. Nabili. Akin to. Palang
Hello, hello po, kuya.
Ano ba yung Gcash number nila?
Ah, si... Ano pangalan?
Ayan po, 09388
0938 86 50 498.
8.
Ang pangalan,
Yan ho, lalabas. MANL.
MANL.
498 yung last, 498.
Oo, 498 ang last digit.
Sige, sige. Tanungin mo daw sa kanila ngayon, sir, kung may natanggap pa silang text or transaction code number, yung 6-digit transaction code number sa text ng Gcash.
Ay, saglit lang.
Meron po, pero hindi ako nagbibigay ng OTP.
Meron daw, meron na.
Kasi po, pag magka-cash out kayo, diretso yan sa Gcash ko, 10,000.
Narinig mo siya na.
Sir, kailangan yung 6-digit transaction code number para makapag-transact.
Hindi po eh, sorry, hindi ako nagbibigay ng OTP. Diretso po yan. Madami na po nag-cash out sa akin, diretso sa Gcash.
Oh, narinig mo, sir?
Ay, mabasag yan, Fiona, ha?
Ay, naku, sir. Ang hirap naman
Wala na sir, eh, titingnan ko.
Doon po sa may unahan.
Eh, ayaw tingin, wala din ano.
Hindi po, hindi kasi ako nagbibigay ng OTP.
Ah, sige, sige, sige. Ah, sige na, sige na.
Papakash in, wala man dalang pera.
Mo na lang, i-send mo yung ano, 5K.
5K?
Ah.
Saan? Pa Gcash?
Awa.
Tapos?
Ito yung pangalan te, saka number. Pa-process na lang te.
Process. Pa-process ko. Siyempre muna, pera muna, di ba? Mamaya mamodus ako.
Hindi, pa-process muna te.
Pa-process, tapos, pagkatapos ng process,
Saka ako bibigay yung ano, yung cash na 5K.
laki nito, kuya. 5K. Okay na sana, kung 1,000 lang. Mabilis pag naipaprocess ko na eh.
Hindi, paano na lang, para ano.
Paano? Ano ka ba, kuya? Modus ka ba o ano?
Hindi, ano, i-send mo na lang yung Gcash. Para bibigay ko yung payment.
Oo nga, i-Gcash ko na ngayon. Ito na nga eh. Ang kaso nga lang, kailangan ko kakash muna. Cash muna, di ba?
Babayaran ko muna.
Oo.
Wait lang te ah.
Mamaya, isa kami nga modus eh. Budol-budol na ako nung isang araw.
Ay, hindi po. Wait lang te. Kay process nyo na lang daw muna.
Pa-process ko to, itong pangalan.
Oh, i-Gcash daw muna eh.
Ito be? Oo nga. Pa-process ko, siyempre kailangan ikakas mo na. Mabilis lang naman yun eh.
Ibibigay ko muna yung payment.
Oo.
Wait lang, kontakin ko lang yung boss.
Mabilis lang yun. Pag ano eh, mabilis lang ako sa Gcash, isend ko na lang to, i-process na. O, ayun doon na. Tapos wala pa akong hawak.
Wait lang po.
Mahirap yan. Ang aga-aga. Ang aga mabudol tayo ah.
Oh, boss, ipaprocess na daw.
Ano ba to? Isasend ko?
Opo. Sa number, andyan po yung number. Tapos i-Gcash nyo na yung 5K, tapos pinasuyo lang sa akin yan.
Pinasuyo lang sa'yo?
Ah.
O, kaya nga, di ba, pagkapasuyo sa'yo, siyempre, kailangan may cash na.
Ilan tayo?
First time ko pa naman pa-Gcash ngayon. Aga-aga.
Ano yun, te? Yung papel.
Bakit?
Ano ko muna, kausapin ko muna, te. Yung boss ko.
Akala ko ipapress tapos eh.
Ah, kuhain ko muna, te, yung papel. Pa,
Yeah.